Mo kasi tinitignan kita, ang gwapo-gwapo mo pa rin, no? Hindi, sa totoo, sa tingin na ano ka, ang daming trabaho, dapat pagod ka, ang daming ginagawa.
Oh, payat pa.
Ano dahil sa tingin mo, bakit hanggang ngayon mukha ka pa rin totoy?
Ba't galit ka? Ha?
Bakit di tumatanda yung tsura mo? Kung tignan line of ka na, di ba?
Totoy?
Walang mic yan, lagay na yan ha, pero narinig natin.
Wala.
<laughs> Anong tanong?
<laughs>
O sino lang? Kasi yun, anong sekreto, ba't hanggang ngayon, ang gwapo-gwapo pa rin, no?
Ba't parang galit ka?
Hindi, mukhang totoy ka pa, ang sarap pa rin hanggang ngayon, di ba?
Ay! Sarap!
Hindi, sabi naman,
Alam mo si Romel hindi nag-level up.
<laughs>
hindi,
Kasasabi lang ni Mother B, level up na tayo, di ba?
o level up naman kasi gumapo lalo.
Oh, bakit siya gwapo?
O level up yun, di ba?
Sus.
Yun. Bakit ka raw ba?
Sige nga, while still young looking, why?
Oh, yes.
Hindi, honestly, syempre inspired.
30 ka lang, di ba?
Inspired because sabi ko nga, gustong-gusto ko yung trabaho ginagawa ko.
Inspired.
Kahit na honestly, hirap na hirap kami. Kasi ibang paggawa ng soap opera eh. May tinatawag kami for airing, ganyan. Tapos syempre, kumbaga dapat nakaka-relate ka sa mga nangyayari ngayon. Pero dahil gusto mo yung ginagawa mo, inspired ka gumising. Sabi ko nga kay Mother Bibs, nag-usap kami. Sabi ko, alam mo Mother, imbis na hinahanap ko dahil syempre, pagod na pagod kami sa kakataping, umuwi kami, madaling araw na, gigising kami ng maaga, pasok ulit. Pero nung January 1, sabi kong ganun, na-excite na ako for January 2. Bakit? Kasi magti-taping ulit ako eh.
Grabe.
Oh?
Kasi marami pa akong kwentong gustong ikwento. Kumbaga sabi ko, pag nararamdaman mo kasi na na-appreciate ng tao ang ginagawa mo, di ba lalo kang ganado? And then dahil dun po, nai-inspired ako na parang gumising pa rin, na parang makagawa pa rin. Siyempre nung nalaman ko naging successful yung The Super Parental Guardians, mas na-inspired ako bilang artista na alam kong tama yung direction na pinupuntahan ko.
Oo.
And then sabi ko, the more na gusto pa rin ng tao ang Probinsyano, mas lalo pa ako na-inspired. Siguro yun yung reason kung bakit bumabata ako pa rin. <laughs>
O to English.
Kasi ano,
English ha?
Ay, meron pa?
O.
Ano, ano?
Ano?
How do you feel the mainstream actors